Ngayon mga kapatid, pakinggan natin yung testimonya sa ating mahal na kapatid na biktima siya ng uh, barang. At uh, last two thousand, ah, magpakilala mo na, ah, uh, te, magpakilala ka muna, taga saan.
two thousand. Um, ako si Lani, Maria Lani, um, nakatira sa Manila, Taguig. Pero um, galing ng Leyte ang parents ko. So, ka, um, marunong ako magbisaya.
Hmm, kasabot ra kag Bisaya.
Kasabot.
<laughs> So anong trabaho mo nung uh, before ka na punta dito, te?
<laughs> Kasabot ako Bisaya. Um, nagbi-business ako.
Ah, may business ka, te.
Ah, yes.
So ngayon, uh, mag-greet muna tayo sa mga followers natin, te. Dahil maraming uh, sumusubaybay natin ngayon, no? At si Sister Mercy Alferez, no, nanonood sa atin ngayon.
Okay.
At si dami. At si uh, Joey Lim Oy, no? Good evening, Father. Mag-greet po na tayo, tayo, tayo te, bago tayo magsimula. Pwede mangutana pa pwede ba magpa-blessing sa atong pari ang Orthodox crucifix nga naa good koy ako ah. Uh, okay raman siguro. Basta uh, crucifix, it should be blessed by the priest. Okay lang. Uh, magkatulad naman yung Orthodox cross natin sa mga Orthodox. Marami namang Orthodox na uh, fully com- in communion with the Bishop of Rome. Si Tutoy Laki, hello Father, from Iloilo. So may nanonood natin te, from Iloilo po. At si Luren Galicia, nanonood sa atin ngayon. Si Maria Sarmiento Montor, uh, ang dami nanonood sa atin, hindi ko na mabasa. <laughs> Watching from Carmen, Toledo City, Cebu. Pero may, ano kati, may mga relatives ka sa Cebu?
Daghan.
Daghan, saan?
Sa Labangon, Alupis, sa may bandang Carbon.
Sa Labangon. So, i-greet mo sila, te, dahil baka nanonood sila ngayon, no?
Okay. Maayong gabi sa tanan sa akong mga relatives sa Cebu, sa mga Perez family, Caballero, um, Ibanez. Maayong gabi sa tanan.
So, ngayon mga kapatid, pakinggan natin ang magandang storya. Pero hindi talaga maganda sa simula dahil uh, marami siyang iniindang karamdaman at hindi niya ma hindi ma-explain ng doktor yung kanyang karamdaman since two thousand twenty ba yun, te?
Yes, yes, Father.
So ngayon, si Ate uh, Maria Lani, Maria Lani from uh, Manali, Manila, Taguig.
Maria Lani?
Saan ba sa Taguig?
Yes.
Ano?
Sa South Dangari?
South Dangari.
Oh, yeah.
So, sa sentro yan sa Taguig, te?
Sa barang South, bandang South siya.
Bandang South.
Mhm.
So ngayon, uh, ano ba yung mga unusual na mga experiences mo, Ate Maria Lani, na nakapunta ka dito sa, how many months na pala?
Mhm. Bali, four months na ako.
Nag, uh, four months na siya nagstay dito.
Four months this twenty-eight. Oh, yeah, twenty-eight.
Uh, twenty-eight is coming twenty-eight. So, maging, so, uh, uh, four months na siya ngayong twenty-eight at uuwi na siya dahil uh, good news po, grabe yung improvement sa kanyang kalagayan.
Oh, four months. Na, yes.
So, before te, ano ba ang simula nito?
Una, um, year to twenty twenty. Na-feel na ako na, so Bisaya na lang ha.
Hmm, sige te.
Ah, nakara, na-feel na ako na ang katol sa akong lawas.
Hmm.
Unya, ini kagabi di ko makatulog. Sa kani akong diri murag mapikas kasakit kari diri.
Mm.
Ya, mo ako na siyang butangan og mga kagaya ng holy water ana siya. Tapos pagbutangan na siya mobalhin. Kunyari butangan ako siya diri mobalhin diri.
Mm, nalipat.
Nya, ang sakit.
So, yung sakit.
Ya,
So, galing sa ulo yung sakit.
mo mo munaog siya.
Uh, bababa sa <laughs> sa balikat mo.
Butangan, oh, bababa siya dito. Oh, tapos kukuha naman ako ng ibang kunya holy water. Lalagyan ko siya diri dito. Lilipat na naman ulit.
Mm, saan naman lilipat?
Kaya dito sa bandang brain ko, utak.
Babalik sa ulo. So, ilang taon yon?
Ah, it takes two months.
Oo.
Months then umabot siya ng hanggang naano ko na talagang ani, hindi na siya okay.
Mm-mm.
So, yun. Um, nag-decide na ako na pumunta ng ano, ng mga albularyo.
Albularyo. So, bago ka pumunta sa albularyo, lumapit ka ba sa ating mga doktor?
Yes.
Ano sabi ng doktor?
Sabi ng doktor, ah, allergy na mula daw sa ano, sa mga aso, gano'n.
Hmm, mahilig ka sa aso pala.
May aso, may aso talaga ako, father.
So, yung sakit sa likod, sa ulo mo at bababa, walang explanation ng doktor?
Mhm. Ayun, sabi stress lang daw.
Stress, allergy.
Oh, allergy.
Ayun ang sinasabi ng ilang doktor na ang nalapitan mo?
Mhm. Dalawa na do, ah, father.
Ah, dalawa na yung nilapitan mo.
Dalawa.
Pero marami ka nang iniinom na gamot.
Yes.
Mm-mm.
Marami.
By the way mga kapatid, itong sakit ni Ate Maria, uh, Lani, hindi po ito natural. Kung natural lang ito, uh, simple na allergy, simple na, na stress, uh, makukuha lang sa, sa gamot.
Yeah. Yes.
Pero ito pala ay hindi natural. Pero after paglapit mo sa doktor, pumupunta ka na sa mga albularyo.
Mhm. Yes, ah, hindi na ako umano nang bumalik sa doktor gawa ng ang dami nang nabili ko ng mga ointment, o yun.
Gamot.
Tapos walang walang ano eh, walang remedy, lalo siyang nag-worst.
Walang remedy, walang
Oh, so yun,
no-worse. So anong ma- ma-feel mo sa ulo mo, te?
sobrang sakit, para siyang tinusok talaga.
Ah, parang may dagom or may karayom na tutusok? Uh,
Para siyang may karayom na may malaking bagay na itinusok na sobrang sakit na sisigaw ako sa sakit, hahawakan ko yan.
mm, sisigaw talaga.
Sisigaw talaga.
Uh, hindi lang nasa isipan mo, kundi ma-feel mo talaga.
Pero may may time, may time siya. Hindi, hindi. Feel ko talaga, hahawakan ko siya.
Hmm.
Kasi talagang as in, ma-feel mo, ayun, mapasigaw ako sa sakit talaga. So, yun.
Hmm.
After nun, yun na yung kati.
Yung kati. Saan banda?
Ang una na feel ko yung liig, na parang may gumagapang.
May gumagapang. Pero walang makita na insekto.
Na hindi, wala akong makita. May, may gumagapang sa liig ko na pinong-pino na wala naman akong makita.
Hmm, na-feel mo lang.
Tapos after mga one day or two days, na, na, na nasalat ko na may ano na, may maliliit na tumubo dito. Dito.
Ano yun? Ano yun?
Para siyang bungag singot.
Parang bungag singot. Hmm, bungang araw.
Tapos hanggang parang lumaki, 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 ganon. Tapos yun, nagsusugat na yun dito ko.
Hmm.
So, ito yun, ngayon, na
Na, na, normal na, bumalik na sa...
piklat na siya.
Ah.
Yun, ganon.
So ngayon, kumusta niya yung sakit sa ulo mo?
Sakit sa ulo ko ngayon, okay na. Wala na siya.
Wala nang tumutusok.
Wala na.
By the way mga kapatid, nung dineliverance namin si Ate Maria Lani, ang daming naka-attach na mga spirits. No? Sa bandang huli te, nagpakilala, di ba? Ilan yon?
Yes.
Ilan yung mga spirito na nagharas sa'yo?
Um, ang matandaan ko lang yung Maria.
Naalala mo ba? Maria. Uh, sino ba yung si Maria?
Mm, yung, hindi ko alam kung sino si Maria.
Na <laughs> So, ah, uh, pito. Oh, dahil nawala siya sa sarili niya. So, nandito si Brother Edison. Dahil sa dami ko nang ine-exercise, hindi ko na maalala. Ano? So, hindi mo naalala din na sabi ni Brother Edison, pito yung nagpakilala. Nagpakilala ba yung pito ng mga spirits?
Hindi po.
Hindi.
Yung isa lang, yung si Sita.
Isa. Si?
Sa Sita.
Satan, at naalala niya ay mayroong uh, kanina.
The rest na po is yung sinabi niya kanina.
Mm-hmm.
So, yun mga kapatid, pito na mga unclean spirits pala ang source sa kanyang karamdaman, yung tu- may tumutusok. Pero by the way, ate, bago tayo magpatuloy, ilang albularyo na ang nalapitan mo? So, so two, since two thousand twenty pa yon.
Madami. twenty twenty, more than ten?
So more than ten ka mga albularyo ang nalapitan mo, no?
More than ten.
Mm.
Kasi hindi ko, ah, ano sa isa, hindi ko baga, kampante ko sa isang albularyo. Nilipat na naman ako ng isa.
So marami ka mga anting-anting, yamya, uh, habak.
<laughs> May, marami, marami.
<laughs>
So, yun yun, sinurrender ko na.
So yan ang experience niya, higit pala sa sampu ka mga albularyo. Pasensya na po kayo dahil uh, nina, ninarit lang niya yung katotohanan base sa kanyang kana- karanasan. At nung una uh, na araw na pumupunta siya dito, no? Pati yung tiyan mo, di ba?
Tiyan ko lahat.
Masakit.
Lahat, lahat party.
Di ba? Pati ng tiyan mo, masakit.
Tiyan ko, masakit. Yung kati, buong katawan.
Parang gikabuhi.
At nandito ko sa Sikmura.
Mm. Alam niyo mga kapatid, during exorcism ko, ilagay ko sa kanyang tiyan yung cross. Grabe, hindi ma-describe yung kanyang ano, reaksyon, no? Minsan ay <laughs> nahulog na siya sa upuan, no? Yan po, ah, hindi lang ito grave oppression mga kapatid. Ah, hindi lang ito ordinaryo na oppression. May element din na dahil minsan ay nawala siya. Dahil sa paglapit niya sa maraming mga albularyo mga kapatid, doon uh, napasukan yung kanya, na-contaminate yung buong buhay niya.
Yeah.
At uh, na-recall ni Brother Edison, seven spirits pala.
Sa sobra kong ano, hindi ko na matandaan yun. <laughs> Hindi ko na matandaan.
Ah, totoo. Dahil uh, merong moment sa kanya during deliverance mga kapatid, mawala talaga siya. No? Pero meron ding moment na matandaan niya. Pero ngayon hindi na siya nag-react. Salamat sa Diyos.
Thanks God. Thanks God.
At hindi na siya nag-react. At kung meron mang little reaction, mga two percent lang. At kumusta na yung sakit sa tiyan mo, te?
Sa ngayon, feel ko okay. Okay na talaga.
Mm, hindi, uh, compare nung una.
Wala nang, yeah.
Diba, reklamo mo yung Makate. Kumusta na ngayon?
Ang kati ngayon, hindi na gaya dati. Yun na yung, pero as in talagang, konti na lang talaga.
Mm, meron pang kate. Pero hindi na gaya. No, oh.
Hindi gaya dati na ano,
Pero yung tumutusok sa ulo mo, baka may kaunti lang na tusok.
wala na.
<laughs> Wala na rin. <laughs> Salamat.
Talagang sa tulong ni Lord. <laughs>
Uh, because of the sacraments of the church.
Yes, yes.
Because na, lagi kong isa sa mga sinasabi natin sa mga uh, lumapit sa atin ay grabe yung devotion ni ate sa Eucharist. No? Araw-araw po ito nagsamba.
Yeah.
No?
<laughs> Kikita mo ako, Father.
Uh, oh, araw-araw mag-adoration din, mag-rosary. So, dahil sa kanyang pagsubok, lagi, na, naging malalim yung kanyang relasyon kay Kristo.
Yes. Yeah.
Lalo-lalo sa sakramento, di ba?
Totoo po yan.
Dahil sacraments are, <laughs> are greater than me, by the way. So, yan ang pinupromote natin, si Kristo talaga, hindi yung sarili natin, mga kapatid. At uh, <clears throat> yung, ano mo te, yung, di ba yung mga insekto na pinakita mo sa akin, ang dami doon, ah.
Hindi ko ma-imagine, Father, kasi minsan tinitingnan ko yung balat ko, yun lang yun umpisa. Maya-maya dumami na. Tapos, iikot ko dito sa katawan ko.
Mm.
Hindi ko na nasa sahig, ang dami-dami.
Mm.
Kusa siyang malalaglag.
Oh, just imagine mga kapatid, kapatid ah, lalabas ng kusa, te, no?
Hindi mo mabilang, no? Ano yan? Ito yun, mga insekto. So, ito yun, ang daming mga insekto lalabas sa kanyang katawan. Ito po, oh. Kita nyo yan? Ipakita mo, Brother Edison. Eh, oh, yan. As, yung mga liit na mga insekto.
Maliliit lang po yan, but malaki. But hindi pa yan, madami pa yan na pinakita sa amin, yung may mga lalaki na, para mga five inches or four inches.
Oh, meron pang iba.
Yung, yung last, ipakita mo yung last
Yan lang nakuha mo, bro.
Wala pa.
Yung last, wala kang... <laughs>
record.
Ito lang po yung
Mm.
So, yung last ay, ano?
Malaki siya
malaki na
May insekto.
na may sungay.
parang ano. Ah.
May sungay.
May sungay.
Maitim.
Yes.
Yung pinakita mo?
Unusual, ano, unusual na insects talaga.
So, grabe yung... Every time after deliverance din, no, lalabas yung mga insekto sa katawan mo.
Yes, Father, nung um, last time na nag-deliverance, deliverance, deliverance ko sa akin.
Nag-self-deliverance.
Yeah. No, no, ikaw mismo.
Ah, ako! <laughs>
Nung lumabas ako ng pintuan mo, may lumabas sa bibig ko na kulay green, parang snail.
Ano?
Yung maliliit.
Maliit, kulay green, yun pinakita ko sa'yo.
Mm.
Yun.
Mm, kulay green.
Kulay green, tapos mga ganyan siya.
Ah, si, anong laki? Hmm. <laughs> Grabe, no?
Then, may kasamang egg, dalawa.
May egg pa.
Dito nanggaling sa bibig ko.
Grabe. Ano pa yung mga lumabas, te? Na ma...
Marami, hindi ko ma, ano, Father, hindi ko kilala siyang mga,
May uod ba na lumab- lumabas sa'yo?
hindi ko makilala mga insekto, Father. <laughs>
Eh, pinakita mo nga sa akin eh, pero hindi ko kilala yung mga insekto.
Hindi siya gaya sa common na insect, hindi. Para siyang special na mga insect na <laughs> ginawa. Ganun.
So ito ang lumabas sa'yo.
Yan. Oh, ganyan.
So kuhol sa Tagalog.
Pero, pero ano siya, maliit.
Maliit lang.
Kumbaga anak niya.
So may kuhol <laughs> na lumabas. So maliit na snail, maliit na kuhol na lumabas sa iyong bibig.
It's akong bibig, yes.
Baka kinain mo yung kuhol, may kinain.
Father naman, hindi ko kumakain ng kuhol.
<laughs>
<laughs>
Pagkain mo ng kuhol yung anak eh.
Hindi ako kumakain ng kuhol, Father.
So just imagine ha, kasi na nagsabi niyan. At pinakita po niya ako, hindi lang insekto ang lumabas sa kanyang katawan, pati pa mga bas, di ba?
Oh, mayroon.
Ano ang Tagalog ng bas?
Buhangin.
Buhangin?
Mhm.
Na itim.
Buhangin na itim, mayroon din na um, para siyang, ah, hindi ko, hindi ko maano, ma-imagine. Parang bato na maliliit, mga bilog na maliit na matigas, na hindi kayang tisirin.
Maliliit na itim. Mm.
Yung, ang sa Bisaya, irukon.
Mm.
Mhm.
Mm.
Hindi kayang ti-
So yun, mga unusual po yun, no?
Yes.
At during exorcism, mga kapatid, uh, may dahil series po ito, just imagine four months na, umaabot kami higit sa four months na um, processing sa kanya.
Mhm.
At mas mabuti na lang dahil yung kanyang pananampalataya talaga ay nag-increase at yung pag-ibig niya sa Diyos ay nag-increase talaga.
Sobra.
Uh, at dahil dito ay nababago dahan-dahan yung kanyang uh, buhay, no?
Yes, yes, Father.
Uh, <laughs> parang kinukonsecrate, kinukonsecrate na talaga niya yung buhay niya sa Panginoon, no? At Yun ang hindi niya maintindihan bakit may lumabas na mga insekto, mga buhangin, iba't ibang insekto.
Mhm.
Just imagine ha, iba't ibang insek-, insekto. Hi-, hindi mo ma-, hindi natin kilala ito eh. No, yung iba.
Hindi yan, hindi siya usual na insekto. Parang special na ginawa na parang <laughs> ilalagay sa akin.
Mm, ginadalas. Yan po ay, uh, barang mga kapatid. At kahapon natin is feasta ni, ni Mama Mary.
Mama Mary. Yeah.
At kahapon po na-liberate po si Ate Maria, uh, Lani, no?
Yes. Hap I'm happy.
Kanina din hindi na nag-react. So, so totoo talaga yung tinutulungan siya. Na, so powerful talaga yung intercession sa ating mahal na ina.
Yes.
So sana nakikinig kayo ngayon at sa pagkikinig nyo, dagdagan natin yung pagmamahal ng ating ina.
Yes.
Ang ina ng Diyos at ina ng simbahan. Amen?
Yes. Kasi Father, pwede ko magsalita.
Sige, sige, sige. Ito.
Ah, mahilig ako magsimba sa Baclaran.
Mm-mm.
Mm, si Mother Perpetual Help. So, um, hiningi ko sa kanya na, oh yeah, hi, hiningi ko sa kanya na i-guide ako kung saan dapat talaga ako dalhin.
Ah, Mother Perpetual Help.
So, hindi ko akalain makapunta ako ng Bohol dito sa inyo na wala naman akong kilala dito.
Mm. Oh.
Oh, so, kahapon kaya na ano ako, kahapon kapistahan niya do, nagkataon na okay na, wala na.
Mm.
So, I'm happy. Masaya talaga ako.
So, grabe, no? Ah, ngayon is twenty, ano ngayon? twenty,
Seven.
twenty-seven ngayon? So, ngayon pala yung fiesta niya.
Ngayon ba?
twenty-seven. June twenty-seven is, uh, Mary's Feast Day.
Ngayon po.
Kaya nga hindi ka nag-react ngayon. <laughs> Under the title of Mother of Perpetual Help.
<laughs>
And every year we begin special devotion on the novena to her around that time. So, ang feast niya is June twenty-seven.
Ah, ngayon.
twenty-seven ngayon.
Oh, okay.
So, nag, uh, ngayon ay grabe yung improvement mo. Hindi ka na nag-react. June twenty-seven yung feast niya. No?
It's exactly, exactly today.
Exactly. No, today.
<laughs>
Kanina mga kapatid, akala ko mag-react pa siya. Pero ngayon hindi na. Ngayong araw na ito. At ngayon din ang fiesta sa Our Lady of Perpetual Help. So, perpetual is walang katapusan.
Yeah, always mm, laging tumutulong sa mga nangailangan.
Yung tulong uh, sa lahat ng nangailangan.
<laughs>
So, grabe na. No?
Kaya ang tuwa ko last uh, day, naggrosary ako, Father.
Yes.
Ah, hindi ko hindi ko ma-imagine habang nagro-rosary ako, tumutulo yung luha ko.
Ah, umiiyak ka. Mm.
Kahapon yata yun, kaha oh, kahapon, Father, ng umaga.
Mm. And then?
Sabi ko, bakit ako umiiyak? Parang na-feel ko yung hindi ko ma-imagine na sa loob ko na parang maluwag, magaan, ganun.
Mm, magaan. No?
Kaya yun na siguro yung ano ni Mama Mary, okay. Yeah.
So, ang ganda ng storya ni Ate Maria Lani, no? At na-amaze ka ako kanina, te, dahil akala ko mag-react ka pa eh. Dahil, alam nyo, minsan, yung demonyo ay magsasalita pero hindi magsasabi sa kanilang pangalan.
Mhm.
During exorcism po. At, uh, uh, ang exorcist ay magkapag, uh, sagawa ng imperative command.
Mhm.
Do you put a cursed object in her body? Ituturo yung kanyang tiyan, no? At sa paglagay namin ng sacramentals, oil, cross, sisigaw si ate. Sisigaw talaga. Uh, minsan, during exorcism, ma, ano siya, mahulog sa kanyang upuan, no? Grabe. Parang, ah, manginig, sisigaw, <laughs> no?
Nanginginig.
Magigibay yung mukha niya, no? Hindi lang natural, ah, hindi lang siya simply na oppression eh. It is a grave oppression. Sometimes it lead to total possession. Dahil minsan ay wala siya eh, sa kanyang sarili. Pero ngayon, na-amaze nga ako kanina ate dahil uh, wow, wala na. Sabi mo sa akin, nag-deliverance din si Tatay Argio sa'yo, hindi na ka, nag-react.
Wala, walang reaction.
Mm. Ngayon, sinusulim natin, wala na din, no?
Mhm.
At uuwi na siya this coming. Uh, i-greet mo yung pamilya mo, te.
Ah.
No?
Ah, oo nga pala ha. Good evening sa mga anak ko sa Manila, tsaka mga kap- sa kapatid ko. Eto ate, kuya. Ah, sa tulong ng God o oh, Mama Mary, ito ngayon, um, napakalaking um, changes sa ano ko ngayon sa katawan, sa health ko. So thanks God.
So, ilang, ilan na yung nagasto mo? Ay, rough estimation lang, te.
<laughs> Hindi ko na
<laughs> From two thousand twenty until two thousand, ah, one hundred thousand.
kung sabihin hundred thousand, Father, more than pa siguro.
So, laki na. More than pa, no? Just imagine, no?
Dag- marami nang na ano, baga naibinta, naisanla, para lang, um, para lang maano yung health ko.
Yes, na, para lang. Pero ngayon, mga kapatid, just imagine, no? Uh, sobra niyang saya dahil sa biyaya ng Diyos, uh, the, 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 the grace of healing, the, the gift of healing, na natanggap niya. Galing po sa sacrament, hindi po galing ni Father Darwin. Galing po yan sa sacramento, insti- sacraments instituted by Jesus Christ, no? Just imagine, araw-araw siya magsamba.
Araw-araw talaga.
The reception of the Holy Eucharist, no? Uh, makapangyarihan pa yan sa mga habak. Uh, incomparable.
Parang hindi complete, Father, kung hindi ko makasimba araw-araw. Hindi ko, parang na ano ko, may cons- parang yung konsensya ko, ano, hindi talaga kompleto, kaya maaga palang gising na <laughs> para magsimba.
Wow. Kulang. <clears throat> Mm. So, grabe si ate, yung pag-ibig niya sa Panginoon. So, yan ang pinakamalaking milagro, te, yung liberation mo from unclean spirits, yung uh, healing mo galing sa oppression, secondary lang po yun.
Yeah.
So, ang pinakamalaking milagro, nabago yung kanyang pananaw.
Yes.
Nabago yung buong buhay ni Ate Maria Lani. At yan po yung dala niya Na malaking milagro na hindi ma- mapantayan na milagro.
Mhm.
At handa na siyang mag-share nito sa kanyang buong pamilya. Yung mga anak mo, te, i-greet mo. Nagapangalan nila, no?
Um, oh, sa anak ko sa Cebu, si Jel.
Ah, may anak ka sa Cebu.
Yes, mayroon akong anak sa Cebu. Anak, hindi mo ako kinokontak, pero ito ngayon, ito na si Mama.
Hmm. Hmm.
Medyo happy na ako ngayon, nak, talaga. Kay Kenneth, kay John G, akong, yung ano ko, yung bunso ko sa Manila. Andito ako ngayon, kasama si Father Darwin.
<laughs>
<laughs> Sa tulong ng ministry niya, sa Sacramentals, ang laking bagay talaga, anak. Kaya,
Pero yung asawa mo, te?
ah, widow. Widow ako.
Ah, namatay na. So, tatlo lang yung anak mo.
Tatlong anak, puro la- ah, lalaki.
Hmm, lalaki.
Yeah.
So, maraming salamat sa Diyos at meron ka pang idagdag, te, para ma-inspire naman yung mga kapatid nating nanood ngayon.
Um, sasabihin ko lang na kung umabot man ang, ang bawat isa sa atin ng pagsubok, gaya sa, gaya sa akin nangyari, hindi, huwag kayo bastang ma-discourage. Um, talagang tuloy-tuloy lang at kumapit sa Panginoon. Sa, ang, huma, kumapit sa may kapal. Mag-pray, uh, gumamit ng mga sakramental, buong puso na ialay mo sa, uh, natin sa Panginoon ang lahat. At uh, tayo tutulungan.
Amen. <laughs> So, so wala nang lumabas na mga buhangin, te.
Yes. Wala. Ayun, mga piklat na ang dami.
Wala na ding piklat na lang.
Ang daming piklat.
Yan ang dadaanan ng mga buhangin, <laughs> uh, daanan.
<laughs> Tignan mo naman ang piklat, Father. Ang dami.
Uh, wala nang lumabas na.
Oh.
So, just imagine mga kapatid, yan po ay papuri sa Diyos, Ama, Anak at sa Espiritu Santo, na mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi tayo nag-iisa. At marami tayong mga pasyente ka, kanina, almost two hundred. And then bukas may open. Saturday walang open po dahil sa sports and evangelization.
Mm-hmm.
So ina-announce ko lang dito parang hindi kayo ma uh, kasi nga ano na, ma, mapalaw, no?
Maligaw.
Mm-hmm. So Saturday walang open, sa Sunday may open po. Dahil yan sa, sa sports and evangelization. Sa Saturday lang walang open dahil sa meron tayong sports and evangelization sa Marawis, Valencia, Bohol. At pasalamat tayo, te. May papasalamatan ka?
Okay.
Additional, te?
Um, pasalamat ako sa lahat. Uh, di, una-una kay Father Darwin at sa lahat na dito sa mga ano niya, sa staff at uh, sa mga kaibigan na dinatnan ko ng Bohol.
<laughs>
<laughs> Wala akong kakilala dito pero ang babait nila dito, lalo sa mga staff. Um, hindi hindi kapinapinabayaan nila, nandiyan lagi sila nakaalalay sa sa akin lagi. Kaya laki kong pasalamat.
sa buong minister ni Father Darwin.
O, salamat at sa inyong lahat na nandito. Dahil mag-dinner na kami ngayon. <laughs> Naluluto na yung panihapon. So maraming salamat sa inyo at yung highlight lang sa buhay ni Ate Melanie, Alani, Maria Lani is um, because of increasing her love and devotion to, to God and to the devotion to the saints and Mama Mary. Uh, yan po ang malaking tulong sa kanyang karamdaman, sa kanyang conversion story ngayong gabing ito.
Yes.
So, God bless. Maraming salamat, Ate Maria Lani, at sa ating lahat na laging sumasubaybay.
God, God bless, Father.
So, hindi ko na mabasa yung mga comment ninyo. Ang dami na. So, almost three hundred na yung comments, no? So, hindi ko na mabasa, no?
Ah, ang dami.
<laughs> Yeah, God bless mga kapatid, ha? Fight Maria, tatak safety with a humble heart po. God bless.
Okay, thank you.